Good day mga kamoto! Sa ngayon sasagutin natin ang mga katanungan kung saan nga ba galing si Euro Motor at saan siya gawa. Si Euro Motor ay assembled dito sa Pilipinas at ito po ay sariling brand ni Mitsukoshi Motors Philippines. Sino nga ba si Mitsukoshi Philippines? Siya po ay katulad din ng Motor Trade, SMDI at marami pa. Sila ang mga motorcycle distributor upang maibenta ang mga foreign motor dito sa Pilipinas. Katulad ni Motor Trade at SMDI, na ang mga binibenta ay Japanese brand. Ang binibenta naman ni Mitsukoshi ay ang mga Taiwanese brand. Yun nga ang SYM, tas ang Keeway na halo ng Taiwanese at China. At yun nga ang Euro Motor na Taiwan made. Ang mga parts na dito na ina-assemble ni Mitsukoshi sa Pilipinas. Nag-customize po ng order si Euros sa mga Taiwanese manufacturer ng mga parts at bearings nito upang matugunan ang mga gusto ng mga Pinoy pagdating sa forma ng motor. Kaya kahit na medyo mura si Euro kumpara sa mga Japanese ay hindi naman ito magpapahuli sa quality dahil siya ay gawang Taiwan. At ang Taiwan nga ay hindi magkalayo ang quality nito sa Japanese brand. Ang kalibel nito pagdating sa quality ay ang Korea. Kaya nga nagtiwala ang Hyundai sa SYM na gumagawa ng mga parts nito para sa kanilang sasakyan. Take note po, ang SYM ay katuwang ng Hyundai sa paggawa ng mga sasakyan. Ang Honda Motors nga ay ang mga motor nito ay gawa na rin po China at Thailand. Ang Motorstars, Kaigo at Rusi nga ay sila ang literal na gawang China dahil ang mga motor nila ay galing China brand. Halimbawa na lang ng Lifan at madami pa. Sa mainland China company talaga ito gawa. Ang Euro ay gawang Pinas, assembled dito sa atin. Pero ang mga parts nito ay galing sa SYM at mga iba pang motorcycle manufacturer sa Taiwan, halimbawa ng Eon, Kymco. Kaya masasabi natin na ang Euro ay mayroon pa rin magandang quality at maporma na patok sa mga Pilipino. So thanks for watching mga kamoto. Please subscribe para sa mga magagandang topic sa motor kagaya nito. Salamat!